Mga minamahal kong kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako'y nagagalak na makasama kayo muli sa isang panibagong araw na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. Bago po tayo manalangin, hayaan ninyo muna akong magbahagi ng isang mensahe mula sa puso ng Diyos para sa atin ngayon. Isa po itong paalala na kahit minsan nakakaramdam tayo ng kawalan ng halaga o kakulangan sa ating sarili, tandaan po natin, hindi tayo pagkakamali ng Diyos. Alam niyo po, may mga sandali sa buhay na napapatingin tayo sa ibang tao at sasabihin sa ating sarili, sana kasing galing ko siya. Siguro nakita mo ang isang tao na ang galing kumanta at sa bawat nota na kanyang binibigkas ay napapaiyak ang mga nakikinig. O kaya naman isang tagapagsalita na punong-puno ng karunungan at inspirasyon sa bawat salitang binibitawan. O baka naman isang leader na natural na humihikayat ng respeto, ng pagmamahal at ng pagbabago. Tapos bigla mong maiisip, kung ganyan lang sana ako kagaling, baka mas magamit ako ng Diyos. Baka dun lang ako magkakaroon ng halaga sa kaharian niya. Kapatid, kung minsan mo nang naisip yan, pakiusap lang, huminto ka saglit, makinig ka, hindi nagkamali ang Diyos sa paglikha sa iyo. May isang kwento si Jesus sa aklat ni Mateo, Kabanata 25, talata 14 hanggang 29. Ang tawag dito ay ang talinhaga ng mga talento. Isinalaysay ni Jesus na ang kaharian ng langit ay katulad ng isang mayamang lalaki na aalis sa isang malayong paglalakbay. Bago siya umalis, tinawag niya ang tatlo niyang alipin at ipinagkatiwala ang kanyang mga kayamanan, ayon sa kakayahan ng bawat isa. Sa unang alipin, 5 ang ibinigay na talento. Sa pangalawa, 2. Sa pangatlo, 1 lang. Ngayon, sa panahon natin, ang salitang talento ay kadalasang ibig sabihin ay kakayahan o galing. Pero noong panahon ni Jesus, ang talento ay isang sukatan ng salapi. Malaking halaga ito, pilak o ginto. Pero higit pa sa pera ang ibig sabihin ng kwentong ito. Mas tumutukoy ito sa kung ano ang ipinagkatiwala ng Diyos sa bawat isa sa atin, mga biyaya, kakayahan, layunin, at pagkatawag.
Ang unang dalawang alipin, agad nilang ginamit ang kanilang tinanggap. Pinamuhunan nila, pinaghusayan, at nadoble nila ang ibinigay sa kanila. Pero ang pangatlong alipin, yung binigyan ng isa lang, natakot. Naisip niya na kulang ang ibinigay sa kanya. Pakiramdam niya hindi siya pinagkakatiwalaan. Baka naramdaman niya na hindi siya kasing halaga ng dalawa pa. Kaya imbes na gamitin ang biyayang natanggap, ibinaon niya ito. Tinago. Hindi ginamit. Nang bumalik ang kanilang amo, tinawag silang lahat. Ang una at ikalawa ay may tuwa sa puso. Ipinakita nila kung paano nila ginamit ang tiwala na ibinigay sa kanila. At ang amo nila ay natuwa at sinabi, "Magaling, mabuti at tapat na alipin. Dahil naging tapat ka sa kaunti, pamamahalain kita sa mas malaki pa. Halika, makibahagi ka sa kagalakan ng iyong Panginoon." Pero yung pangatlo dumating na may takot at palusot. "Panginoon, natakot po ako, kaya't ibinaon ko na lang ang talento. Heto, buo pa." At doon nasaktan ang amo, hindi dahil hindi nadagdagan ang talento, kundi dahil hindi man lang sinubukan. Pinairal niya ang takot, hindi ang pananampalataya. Kapatid, ang mensahe dito ay malinaw. Hindi tayo tinatawag ng Diyos para ikumpara ang sarili sa iba. Tinatawag niya tayong maging tapat sa kung ano ang ibinigay niya sa atin. Hindi niya tayo sinusukat base sa dami ng ating talento, kundi sa kung paano natin ito ginamit. Hindi kailangang maging sikat, hindi kailangang nasa entablado, hindi kailangang may libo-libong tagasunod. Ang tanong ng Diyos ay ito lang: Anak, ano ang ginagawa mo sa ibinigay ko sa iyo? May inilagay ang Diyos sa loob mo, isang biyaya, isang layunin, isang apoy ng kabutihan at pag-ibig na kailangan ng mundong ito. Maaaring hindi ito kasing laki ng sa iba. Maaaring tahimik lang, hindi palakpakan ng tao ang inaabot. Pero ito ay banal at nakikita ito ng langit. Kaya huwag mong sayangin ang oras sa pagnanais ng talento ng iba. Hindi ka binigyan ng kulang. Binigyan ka ng sapat para sa misyon mo. Ang langit ay hindi pumapalakpak sa popularidad. Ang langit ay nagagalak sa pagsunod, sa katapatan at sa kababaang loob.
Kung ang regalo mo ay kabaitan, ibigay mo ito ng buong puso. Kung ang lakas mo ay pag-udyok sa iba, gamitin mo ito upang magsalita ng buhay. Kung masaya ka sa likod ng tagpo, naglilinis, nag-aayos, nag-aalaga, malugod kang pinagmamasdan ng Diyos. Kung ikaw ay mapagbigay, ibigay mo ng may tuwa. Kung ikaw ay magulang na nagtataguyod ng mga anak sa katotohanan at pag-ibig, ikaw ay ginagabayan ng Diyos. Huwag mong hayaan ang paghahambing na sirain ang iyong pananaw. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa mundo. Ang mahalaga ay nilalakaran mo ang landas na itinakda sa iyo ng Diyos. Huwag mong ibaon ang iyong regalo. Huwag mo itong ikubli sa takot, pag-aalinlangan o paniniwala na hindi ito sapat. Dahil kapag inalay mo sa Diyos ang kung anong meron ka, Siya ang magpaparami nito. Siya ang magpapala. Gagamitin niya ito sa paraang baka hindi mo man lang makita sa ngayon. Pero sa langit, ito ay may malaking epekto. Sabi ng Panginoon, magaling at tapat na alipin. Hindi perpektong alipin. Hindi sikat na alipin, kundi tapat. Yan lang ang hinihingi niya sa atin. Kaya ngayon, samahan mo akong manalangin. Panginoong Hesus, salamat. Salamat sa kabutihan at katapatan mo sa akin. Hindi mo ako sinusukat gaya ng pagsukat ng mundo. Hindi mo ako hinihiling na maging katulad ng iba. Nakikita mo ako bilang ako, buo, mahal, at may kabuluhan. Kilala mo ang pangalan ko, alam mo ang kwento ko. At sa kabila ng lahat ng pagkukulang ko, pinili mo akong pagkatiwalaan. Binigyan mo ako ng regalo na eksaktong tugma sa pagkakalikha mo sa akin. Panginoon, sa mga oras na nadarama kong kulang ako, ipaalala mo na ako ay sapat sa iyo. Sa mga oras na tahimik lang ako at iniisip kong hindi ako magagamit, ipakita mo sa akin ang halaga ng kabutihang ginagawa ko sa simpleng paraan. Jesus, ibaling mo ang mata ko sa biyayang ibinigay mo, hindi sa mga wala ako. Tanggalin mo ang kasinungalingan na nagsasabing hindi ako sapat o wala akong halaga. Punuin mo ako ng katotohanan mo.
Gusto kong gamitin ang regalo na ito, Panginoon. Gusto kong maglingkod, umibig, tumulong, at magsalita ng buhay, hindi para makilala, kundi para maparangalan ka. Ayaw ko nang maghintay ng tamang panahon dahil ang tamang panahon ay ngayon. Gusto kong magsimula dito at ngayon, kahit natatakot ako, kahit hindi ako sigurado, sapagkat hindi ito tungkol sa kakayanan ko. Ito ay tungkol sa pagiging handa ko. Sinabi mo sa Colosas 3:23 hanggang 24, anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ito ng buong puso, na para sa Panginoon at hindi para sa tao. Panginoon, ipaalala mo sa akin na ang tunay kong amo ay ikaw. Hindi ko kailangan ng palakpak ng tao sapagkat nakita mo na ako bago pa man ako makagawa ng anuman. Nais kong ialay ang bawat parte ng aking buhay sa iyo, ang aking talento, oras, lakas, at sigasig. Tulungan mo akong maging tapat araw-araw. Tulad ng sinasabi sa Kawikaan 16:3, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong mga gawain at ang iyong mga plano ay matatatag. Gusto kong sundin ka, hindi ang tagumpay ng mundo. Gusto kong maging masunurin, hindi sikat. Gusto kong maglingkod, hindi lamang makita. Kaya't narito ako, Panginoon. Gamitin mo ako. Gamitin mo ang kamay ko para yakapin ang nangangailangan. Gamitin mo ang boses ko para magbigay lakas. Gamitin mo ang isip ko upang makaisip ng solusyon. Gamitin mo ang puso ko upang magmahal ng totoo. At sa mga pagkakataong tinatanong ko, ano ba ang regalo ko, Panginoon? Ano ba ang layunin ko? Panginoong Banal, pakiusap, sagutin mo ang puso ko. Ipakita mo na hindi ako aksidente. Ako ay nilikha mo, may layunin, may saysay, at may direksyon. Tulad ng sinasabi sa 1 Corinto 12, bawat isa sa amin ay binigyan mo ng kaloob. Iba-iba man kami, mayroong karunungan, pananampalataya, pagpapagaling, pagpapayo, o pagkakaunawa. Lahat ng ito ay galing sa iyo at lahat ng ito ay mahalaga. Tulungan mo akong yakapin ang tawag ko. Kapag may nakikita akong ibang matagumpay, turuan mo akong magsaya para sa kanila. Kapag naiinggit ako, ituro mo sa akin na may sariling lugar ako sa kaharian mo. Hindi kami naglalaban-laban. Kami ay magkakapatid. Kami ay bahagi ng isang katawan. Wala ni isa sa amin ang walang silbi.
Huwag mo akong hayaang matakot. Huwag mo akong hayaang manatiling nakatago. Gamitin mo ang buhay ko upang ikaw ay maitaas. Gamitin mo ang aking kwento upang iba ay mapalakas. At sa bawat hakbang ko, Panginoon, Ikaw ang makita. Ikaw ang madama. Ikaw ang maparangalan. Ikaw lamang, Jesus, ang layunin ko. Ikaw ang kalakasan ko. Ikaw ang dahilan kung bakit ako narito. Salamat sa pag-ibig mo. Salamat sa pagtanggap mo. Salamat sa pagtawag mo sa akin. Sa makapangyarihang pangalan ng Panginoong Hesukristo, ito po ang aking panalangin. Amen. Kapatid, kung naantig ka ng panalangin na ito, pakitype lang po ang Amen sa comment bilang tanda ng iyong pananampalataya. At kung kailangan mo ng espesyal na panalangin, huwag kang mahiyang magsabi. Nais ka naming ipagdasal. Pagpalain ka nawa ng Diyos, naway ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo ay sumainyo palagi.